Ng Eraserheads. But kas, uh, sa kasamaang palad, literally, he died the day before.
Number one trending sa social media ang paglantad ni Abegail Rait na kabit di umano ni Francis Magalona habang mag-asawa sila ni Pia Arroyo Magalona. Ito ay nakumpirma matapos ang mga balitang nakarating na sa mga Magalona ang naganap na pag-amin ni Abigail na nagbunga ang relasyon nila ni Francis Magalona. Malinaw ang balita na habang magkasintahan nga si Pia Magalona ni Francis M ay kasalukuyang magkasintahan din si Abegail Rait at ang rapper. In short, pinagbabawal na pagmamahalan ang naganap sa pagitan ni Francis M at Abigail. Ngunit nangyari na ang inaasahan na nagbunga ng magandang supling ang pagmamahalan ng dalawa. Bago pumanaw si Francis Magalona, nabuntis pa niya si Abigail na piling mga tao lang ang nakakaalam. Ultimo ang mga Magalona ay mawindang sa balitang ito na meron pa pala silang kapatid sa labas na isang babae. Ayon sa balita, mukhang gusto ng mga Magalona na makilala ang kanilang bunsong kapatid na si Gail Francesca na mahusay din pagdating sa pagkanta. Kumpirmado ang balita na anak niya ito dahil noong sinilang si Gail Francesca ay bitbit-bitbit ni Francis M ito noong sinilang na ang sanggol. Kaya't kung nabubuhay ang aktor-rapper panigurado ay hindi niya itatanggi ang balitang ito na meron siyang anak sa labas na babae. May mga nagsasabi pa na nasaktan si Pia Magalona ang asawa ni Francis M sa paglantad ni Abegail Rait na meron silang naging relasyon ni Francis M. Hindi malinaw kung galit si Pia Magalona kay Abigail dahil matagal na panahon naman na noong pumanaw si Francis M kaya't walang kasalanan ang bata sa pagmamahalan nilang dalawa. Ito ang totoong balita na gusto di umanong makilala ng mga Magalona si Gail at walang bahid ng ayaw sa dalaga dahil kahit saang anggulo tignan ay anak pa rin ito ng yumao nilang tatay na si Francis M. Mukhang nagustuhan nila Pia Magalona ang bata kaya't nais papuntahin sa bahay ng mga Magalona ngayon. Kay Abigail lang ata galit ang pamilya ni Pia, lalo na ang mga anak na si Maxine Magalona na ayaw di umano kay Abigail sa dating karelasyon ng kanilang tatay. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.